Yo, what's up mga boss? So, habang pa-deliver tayo, ayan, na nakita natin dito banda sa may S M Fairview si, ano, si Jerome. Jerome, no? Jerome, yung dati naming pinupuntahan doon na binibigyan ng mga pagkain sa bandang gawi doon sa, ano, sila, sa likod ng S M Fairview. So Jerome, saan ka na ngayon?
Punta pa lang ang bayan.
Bayan? Anong gagawin mo doon?
Doon ako manghingi eh.
Okay na yung paa mo?
Oo, okay, okay na rin naman.
Okay, okay na rin, konti. Paano yun? Nakasaklay ka pa rin?
Oo.
Nailalakad mo yung isang paa mo, hindi na.
Hindi na.
Ganyan na talaga. Eh si ma, sila mama mo,
Nandun rin.
nandun rin sa kabila. Saan kabila kayo ngayon?
Dito sa may bababa ng video bago mag-Jollibee.
Video bago mag-Jollibee. Sa may bago mag-Jollibee ngayon?
Oo.
Yung mga kapatid mo,
May asawa na rin yun.
hindi na, hindi na kayo kasama.
Pupunta rin naman po dyan.
Pupunta kayo doon.
Sila.
Kumain ka na?
Hindi pa nga eh.
Hindi pa.
Punta pala akong bayan.
Pupunta ka pala ng bayan. Patingin nga ako ng mata mo. Lumaki ah.
Oo.
Ay, ano, lumaki. Hindi naman ganyan dati kalaki, di ba? Nakakita ka pa rin.
Hindi na, malabo na yan.
Malabo na yung isa. Ay, yung isa hindi pa. Nagpa-check up ka na, hindi pa.
Hindi pa.
Paano yan? Anong inaano mo na lang? Pangkain lang.
Oo, pangkain ko lang din.
Ay, nako. Wala ka pang tsinelas, oh. Ay, mga boss, oh. Wala pang tsinelas si Jerome.
Grab ka na pala ya.
Oo, nag-grab ako. Hanahanap buhay. Saka pang ano, pangdagdag sa mga gastusin sa bahay. Hindi naman ano na, paano yan yung ano, wala kang tsinelas, hindi masakit sa paa yan.
Hindi.
Hindi naman. Nakamagkano ka ngayon?
Wala pa. Mga twenty pa lang yata to.
twenty. Grabe, namayat ka ah. Dati ang taba mo, di ba? So yun mga boss, si Jerome dati, eh, hindi pa yung ganyang kapayat eh. Ewan ko anong nangyari. Dahil doon siguro sa pag- pag-exercise mo, ano, nagla naglalakad-lakad ka lang. Bayan, hindi ba bayan yon?
Ha?
Di ba sa bayan?
Oo, bayan.
Bayan? Bayan na kayo?
Hindi, dyan lang sa may video.
B D O. Ah, okay, dun sa tapat.
Oo, na may Jollibee ron, pababa.
Sa may Brittany?
Bago mag bago mag-Jollibee.
Brittany. Bago mag-Jollibee. Ano, may di-deliver pa ako dito. <laughs> Hindi naman pwedeng ibigay ko sa'yo yan. <laughs>
Ah, magkano ka pa lang ya?
Oo, oh, di-deliver ko pala ngayon. Buti nga nakita ka na dito eh. Ano, along the, ano, along the road. Ah, uh, yan yung Ayala. Tapos Robinson. Yan yung mga parkingan. Eh, saktong dito siya kanina.
Oh, adi, ano na, papunta ka na doon ngayon. O mag mag-ano ka pa dyan.
Oo. Papunta pa lang ako.
Mamamalimos ka pa dyan.
Papunta pa lang ako bayan.
Tsaka palang bayan. Kawawa ka naman, wala ka pang tsinelas, oh. Kumusta naman sina mama mo ngayon?
Okay lang naman doon sa bahay.
Sino kas sino kasama nila?
Si Tito Boyet.
Ay, si Tito Boyet mo pa rin, nandun pa rin?
Oo. May makikita naman pulang gate dun eh.
Pulang gate.
Doon lang naman sila mama.
Diyan nga ako naawa sa'yo, wala kang tsinelas, oh, hindi masakit yan sa paa. Lalo't semento pa yung dinadaanan mo.
Nasanay na yan.
Ha?
Sanay na sa init.
Ay, hindi na nangangalyo yan.
Hindi na.
Hindi na. Nung una nangangalyo.
Oo. Nasanay na yan. Makapal na eh.
Kawawa naman yung sitwasyon nyo. Meron nang tumulong sa inyo dati, di ba?
Oo.
Pero, tinulungan pa rin kayo?
Hindi.
May tumulong din pa rin sa inyo?
Hindi na rin.
Hindi na rin. Pero kawawa ka naman, no? Mag-isa ka lang.
Oo, oh, mag-isa lang ako doon papunta ko.
Mga kasama mo, wala. Pero isang gabi nakita kita, kaso hindi lang kita maintuan. Doon banda sa ano, yan sa Belfast.
Saan?
Di lang kita maintuan nun kasi ano eh, madaming ano, madaming sa may Belfast.
Saan po? Ah,
May mga kasama ka eh.
paano mag-asawa yun?
Oo. Kapatid mo yan?
Kakilala lang namin yan doon.
Kakilala mo yan doon? Eh, adi ano na yan, pupunta ka na doon. Pagpunta mo doon, makakain ka na.
Oo, doon ako manghingi ng pagkain.
Manghingi ka ng pagkain. Saan ka nanghingi ng pagkain mo ngayon?
Sa bayan, sa Glory.
Ah, sa may Glory na.
Hmm.
May nagbibigay naman sa inyo doon.
Meron naman.
Eh, sa may mga tindahan?
Oo.
Ay, ang, ang galing, no? May mga, buti nga, binibigyan kayo sa may tindahan.
Hmm. Ganun pa rin hanap buhay nila mama, nangangalakal pa rin.
Ay, nangangalakal pa rin. Ikaw, di, dire-diretso ka pa rin dito.
Oo. Bihira lang naman ang mangyayari rito.
Hmm. Ayan nga yung inaano ko. Yung paa mo. Pero umaipis na yung paa mo, no?
Oo, mintis na yun.
Dati kasi mga boss, may ano yan eh, may naano yan ng nabangga ng motor, no?
Oo.
Binaga ng motor tapos tinakbuhan. Teka lang, ha. Pasensyaan mo na itong ibibigay ko sa'yo, Jerome, ha.
Sige ah.
Kasi wala pang masyadong kita ngayon eh. Medyo hapon na ako lumabas eh.
Hmm.
Gawa nga ng naggagamutan din pa kasi yung anak ko, isa pa rin yun.
Ah.
Oo. Magano ka na lang doon, bumili ka ng pagkain mo dyan, ha. Kahit yung sa, dyan lang, yung tawag doon, yung may ulam sa may kanin, o dili kayong may pares, ha.
Oo.
O, Jerome.
Yeah, salamat ya.
Ah, sige, sige, ha. Mag-ingat ka dyan sa pagbaba mo.
Sige po. Sige ya, salamat po.
O sa mga sasakyan dyan, o.
Sige ya. Sige po, salamat po.
Ha? Jerome, mag-ingat ka.
Sige po.
Ah, sige, paki-regards na lang, ha.
Sige po.
Yun siya mga boss, oh.
Ngayon,
Pupunta ka bukas sa may B D O?
doon sa may City Hall.
City Hall, bibigyan kayo ng ano, pera?
Oo, sa may P W D ko.
Ah, bibigyan ka rin I D.
Meron na ako I D. Yung pera na lang kukunin.
Pera na lang yung kukunin mo.
Oo.
Pero okay naman na yun, eh, process nyo na.
Oo, four five naman. Ba, sa buwan.
four five. Mm, pang ano mo yan, pang sa paa mo.
Hindi, pambili-bili lang naman ng pagkain naman doon.
Tsaka mga bigas, ganon.
Oo, pang stock lang din.
Mm. Buti, buti naman may nakapansin sa inyong barangay.
Oo, pasong puto.
Ba, ah, barangay ng Pasong Putik, ang babait talaga niyan. Yung bagong ngayon ngayon, ang bagong kapitan.
Oo, nung bago.
Di ba doon yung ano, yung, yung tawag doon, yung city, yung barangay hall?
Jordan. Jordan.
Ah, sa may Jordan.
Oo, doon kami kumuha ng I D.
Sinong kapitan ngayon nun?
Hindi ko alam sino ron eh.
Basta tinulungan kayo rin.
Oo, Joy Del Monte yata.
Eh, Joy Belmonte, yung sa ano yan, mayor ng ano natin, ng Quezon City. Buti napansin ka. Ah, sige.
Sige po, salamat po.
Ah, ah, sige.
Kaya, salamat.
Ah, yun, papunta na. Grabe, oh. Sakit yan sa paa. Sakit yan sa paa, mga boss. So yun, tutuloy na natin pag-deliver natin kasi actually, manula ako dito eh. Ano, deliver natin.